Hey guys, welcome back So for today's video guys ay Magre-reaction video tayo sa Pagharap ni Boy at Cherry White So hindi ko pa nakita yung video guys Pero nakita ko sa timeline kasi na uh, Nagka Nagkaharap na silang dalawa So for now, tingnan natin yung video And tingnan natin kung anong magiging reaction ko guys Kasi sobrang idol ko yung dalawa Sobrang idol na idol ko yun Kasi nga, sobrang bait nila And makikita mo talaga yung kilig Kilig to the moment talaga ng dalawa na uh, Yung mga panahon na nagsasama pa si Cherry White at si Pacboy So mas kila lang si Asian Parkboy So ngayon guys, ay panoorin natin ang video Tutukan na natin sabi, tapos na. Pero, huwag natin pangunahan yung panahon. Kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feeling. Diba, huwag mong saktan. Tapos, paulit-ulit mong panggagawin. Intro pa lang yun, guys. Pero, sobrang uh, napakasakit na sa damdamin. So, hindi ko alam kung kakayanin ko ba ang video nito. Kasi nga, sobrang idol ko sila. And, makikita mo biglang ganito yung mangyari sa buhay nila. Si so, pagpatuloy natin, guys. Eh, syempre, syempre, naiiyak ako. Oh. ba iiyak kasi pag yung gusto niya. Pagkatas namin mag-usap, okay lang. Pagkatas namin mag-usap, uh... mag-explain. Nag-usap pa kami. Parang, Tagal niya nga bumaba eh. Parang, ano yung... Marami ba daw? Masakit. Sa first, na... Uh... Uh... May ano, masakit pa rin, pero... Siyempre, ayoko naman na ano na parang may eh, masasakta na naman ako. Ayoko na. Tama na. Siyempre, iniingatan ko. Kung, kung ano yung binigay din sa akin, iniingatan ko yung eh. feelings. Diba? Ganyan yung sinasabi ko sa'yo. I, eh, kung, kung, kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feelings. Diba? Huwag mo saktan. Tapos pa ulit-ulit ko pang gagawin. At yun na nga guys, ah uh, pinayuhan ni Cherry White si Pacboy na pag nagmahal siya ulit, huwag nang saktan. So, medyo masakit talaga sa damdamin para kay Parkboy itong nangyari kasi nga uh, iyak nang iyak pa rin si Pakboy sa mga nangyari parang hindi pa siya naka hindi pa siya naka-move on and itong si Cherry White naman ay tingin ko sa kanya naka-move on na talaga siya kasi nga uh, nakahanap na siya ng bago kasi nakita ko sa mga previous vlog niya na uh, magkasama sila ni Boy Tapang so dito sa vlog na ipinapakita nila siguro uh, gusto pang makipagbalikan ni Pacboy. Pero uh, ayaw na ni Cherry White. Kasi ang babae kapag ayaw na, ayaw na talaga. Kaya mga boys, ayan mag-ingat kayo. Uh, wag nyo, wag nyo, I mean, wag nyo sakta ng isang babae. Kasi pag ang babae uh, napagod, ayaw na talaga. Pag sinabing ayaw na, ayaw na talaga ng babae. So parang si Cherry White lang uh, binigyan na, na ng chance si Pacboy. Maraming chance ang binigyan niya kay Pacboy para magbago, pero uh, sinayang lang ni Pacboy. So, kaya dumating sila sa point na uh, ganito, yung point na maghihiwalay na sila. So, tingnan natin yung video guys, ipagpatuloy natin. Ay, nung, uh, syempre, gusto ko may so, hindi naman dahil sa mga pagkukulang ko, eh, wala ka lang talaga dyan sa point na yan at nahihirapan ka. Pero, yan so, na yan yun, so kailangan natin tanggapin at kailangan ko rin, syempre, tanggapin yung uh, bagay naman. So kailangan talaga maging natag. Ah, uh, uh, syempre, hindi pa rin ako ano, para sa akin ah, hindi ko pa rin, syempre, sinasara yung, hindi ko tapos na, pero kung natin pangunahan yung panahon, pero yung puso ko, yung, uh, ang bukas pa rin. Hindi natin hindi asa. Puso ko yung bukas ayos ka. Ang tindi mo <laughs> ah. Ay, ganyan talaga. I mean, um... Uh, Baka bumalik si Cherry White sa'yo, gano'n? Yeah. Hindi uh, man sabi yung panahon eh. Ay, ayaw natin pangunahan yan eh. Basta yung puso ko nakabukas pa rin. Open pa rin para siyempre. Eh. Siyempre sa'yo. Kung... <coughs> siyempre, una-unahan lang yan eh kumbaga may kanya-kanyang buhay na kayo ngayon. Oo, parang yun Pero yun nga, yung pagmamahal ko kay Pakoy, hindi mawawala yun habang buhay na yun na part ng family. Mga part ng pamilya dito. Andun, andun, andun pa. Kasi wala pa akong jowa. Sinasabi ko na sa'yo na ano, na okay lang sa akin kung jowa sa si Pakoy. Okay lang. Kasi doon pa, hindi ko na akin talaga. Yun nga yun. Pero, di ba, sana sana lang. Ayusin mo na. Ayusin mo na yung sarili mo. Yun na nga guys. Um, uh, Sinabi ni Cherry White na habang buhay, hindi, na, hindi niya talaga makakalimutan si Pacboy. Kasi nga si Pacboy naman, super mabait yun. And mapapatawa ka talaga sa kanya. Kasi nga, napaka ano niya, napaka joke na tao. Tapos mabait pa. And ito namang si Cherry White. So, makikita ko sa kanya na, Siyempre mabait siya. Kasi nga, Uh, para sa akin, kasi kahit merong pagkakamali si Pakboy, so tanggap pa rin niya si Pakboy, di ba? Pero yung kanilang relasyon ay tinapos na niya kasi nga hindi na niya kaya. Ayaw na niya na ulit-ulitin ni Pakboy yung pagkakamali. Pero ang sinabi niya na hindi niya talaga itatakwil si Pakboy, di ba? So mahal na mahal pa rin ni, Boy, ay, ni Cherry White si Pakboy. Kahit ganun yung mga anangyari sa kanilang... Uh, sa kanilang buhay, sa kanilang love team na uh, Pacboy at Cherry White or Park White. So, nakakalungkot isipin guys na yung palagi nating pinapanood na si Pacboy, yung masayang Pacboy at yung masayang Cherry White na magkasama, wala na yun. So, siguro magkakasama sila ulit sa mga vlogs, pero hindi na hindi na ganun kasaya, hindi na ganun ka-sweet kaya nakakalungkot talaga para sa mga fans na uh, sa mga fans ng uh, Asian Pacboy at Cherry White na gustong makita na sila pa rin yung nagtatandem, di ba? Super nakakalungkot. Pero sa tingin ko guys, kasi nga hindi naman tayo yung hindi naman tayo yung nagdala sa kanilang buhay, hindi na tayo, hindi tayo yung uh, nag handle so sila yung may karapatan kung ano yung gusto nilang gawin sa kanilang buhay. Siguro ito ay isang ara lamang para uh, may makuha silang lesson to to become a better uh, person. Kasi nga kapag hindi ka nagkamali, So hindi ka mag hindi ka makaka-learn. So ito yung ito na siguro yung paraan ni uh, God para makabangon ulit and para maka-learn something new Uh, sa mga dating nagawang mali. Ito kaya, support lang ang mga kaibigan, di ba? So, lang yan. Pero si James talaga na minsan na parang sinasabi, pinakausap ko. Bakla, siya na naman. Ah, ganun niya. Sino si James dito? Ayan, ito. ito. Ah, ito. Pinagsasabihan din ako niya. Basta ano, gusto mo dito, okay oh, lang. Hindi kita bibigyan kasi nagbibigyan si eh. Mikey. Ito basta tayo, peace tayo lahat. Yes. Oh, so, oh, okay. hindi ako gano'n na galit na galit ako. Kasi kilala ko nito ako magkagalit ako sa tip lang. Okay, Kaso, okay, yun okay, nga, okay. hindi ko siya siya magpapakita. Kala ko hindi ka nababalik. Pagiging kampati si Pakoy, parang gano'n na nangyari. Kasi noon, kapag hindi siya nagpaparamdam, bigla na lang yun tiyo, eh. hindi mo eh. may 10 days pa. Pag umalik siya, awel welcome mo kay Cherry White. Okay. Eh ngayon, may tao dumatay na nag-comport na yun nga, nagpasaya sa akin. Na eh, hindi ko rin napigilan yung saya ko. Siyempre, ayaw ko rin naman po. ngayon. May nasa punto na to. Ayaw ko. Ayaw ko sakta. Ayaw ko sakta. Kaya may mga s*** pa na. No? Oh. Pero oh. pa boy, tanggap mo, oh. mo na ngayon, ha? Oo. Hindi ka naman sa s**tapan nila. Oh, Kasi okay. ah, mas, ah... Uh, direkt... Mas magaling kang lumang s**tap, eh. Kung <laughs> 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 <tigin> ako sa mga pwede ako magalit kasi yun, yun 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 sa pero mas nang nangibab ibabaw sa akin yun ano yun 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 ayun nga dirigtan oh, ko yung ano ano huwag ka naman comment dyan sa ano laplakan dito naman ako pero mas dirigtan ko yung mga naitulong mo sa akin oo hindi yung ginawa mo ngayon hindi ako tumingin sa ano sa mga ginawa you know, sa mga nagawa ko mas tumingin ako dun sa mga naitulong mo masaya tayo, pa boy. Ang yeah. baga, ano nagkaroon na kayo ng magandang closure. Yeah. Yeah. Oo, oh. oh, my God. Siguro may kasabi ko, nang iyak. Pagturo mo sino umiyak, sasampalik po. Ayun, yeah. tutunto ka na natin. Yes. Pero well, ayun pa kita. yung okay. tarap, makakalimutan. Hindi, diba, Pak Boy, wala ka natulong mo. Nagtulungan din tayo. Ayun. Ang iniisip kasi ng iba, ang mga followers ko, asap vlogging kami. Natural na yan. Lahat naman tayo dito, natural na yun, hindi naman natin pinlist yung mga tao ang ah. din sa followers. Gusto ko lang kung pasalamat din yun sa'yo. Okay. Yung tinulong ko sa'yo, yung fortune yung yung na binigay ko sa'yo. Ikaw na, ikaw na yung So, doon na nga nagtatapos ang tambalang cherry white at pakboy. So, sa mga nakikita ko sa video, guys, um, siguro deserve nila ng, uh, deserve nila ng better person. Kasi nga, uh, hindi nila nakikita yung love na hinahanap nila sa isa't isa. So, siguro dati, uh, love na love nila yung isa't isa, pero nawala din yun. Kaya, siguro naghanap ng iba sa Cherry White. Kasi may pagkukulang pa si Pacboy na uh, hinahanap ni Cherry White sa iba. So, ito naman si Pacboy, guys. Uh, meron talaga siyang pagkakamali, di ba? Inami naman niya na nagkamali siya. And, yung pagkakamali niya, uh, uh, yun siguro yung dahilan da na nagkahiwalay sila ni Cherry White. So, si so Cherry White, kahit ganun yung mga pangyayari, uh, full support pa rin siya kay Pacboy. Ang sabi niya na, kahit anong mangyari ay welcome pa rin si Pakboy sa bahay niya. So napakabait talaga ni Cherry White. And ito namang si Pakboy guys. Uh, uh, support siya kay Cherry White kung ano yung naging decision ni Cherry White na nagkaroon na siya ng boy tapang. So full support pa rin si Pakboy kasi nga sabi niya pag mahal niya yung isang tao, hahayaan niya para naman sa uh, para sa mahal niya, di ba? So ganun yung pagmamahal guys. Kapag mahal mo na yung isang tao, kaya mo isakripisyo ang iyong sarili para lang makita yung mahal mo na masaya. So kahit masakit isipin guys na wala nang Park White, uh, pero kailangan pa rin nating suportahan yung uh, bawat isa ng ating mga idol, di ba? So dapat isuportahan pa rin natin kung saan sila masaya. So kung si Cherry White masaya siya kay Uh, Buitapang. So, dapat i-support pa rin natin yung kanyang feelings kay Boytapang. So, ganun yung buhay, guys. So, hanggang dito na lang ang ating reaction video. Maraming maraming salamat sa panunood. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para lagi kayong updated sa mga next video ko. Bye-bye, guys! God bless and I love you all!